Ito yung mangga na pinagkuhanan mga idol. Yan, yung punong mangga na yan. Sa baba niyan mga idol, ang history dito ay yung may flat down ng bato at may marka sa ibabaw. At ang bato na yun mga idol ay uh, tinanggal ng isang uh, Pilipino na nakakuha dito mga idol, Pilipino. Diyan sa baba niyan mismo, diyan. Tinanggal niya at hinukay niya mga idol, nakuha niya yung mga item at umalis na mga idol. Ito yung mga nasa baba niya mga idol, oh. Dalawang square box na malalaki na bato. May mga slash dito mga idol. Yan. Yung slash. At may mga marka dito mga idol. May butas dyan. At yan mga idol, oh. Square siya na malalaking bato. Dalawang malalaking bato. Nasa nineties pa ito nakuha mga idol yung giveaway sa may mismong uh, mangga. Yan mga idol. Nakatagilid yung malaking parang lamesa na bato.